So ayan na, pag-uusapan na po sa House, sinabi po yan ni De Lima, yung pag-inhibit po sa mga bias na senators sa darating na impeachment. O, inhibit po dun sa mga bias na senators. Alam naman po natin na napaka-vocal po ng, ng mga kaalyado ni Inday Sayad about dun sa acquittal, no? Doon sa acquittal. Itong, ito, itong, itong uh, anti-impeachment, napaka-vocal nila, which is hindi dapat dahil nga po sila po ay magiging judge. So parang may prejudgment na kasi sila. Hindi pa nag-uumpisa yung, yung hearing, hindi pa nakikita yung mga ebidensya, pero may prejudgment na sila. At uh, napaka-vocal vocal nga, lalo na tong si Bato tsaka si Bong Go na, and si Marcoleta rin, about dun sa dun sa anim sila, kumukuha pa sila ng siyam for black, uh, uh, para maano po ito, itong uh, impeachment na ma-acquit kahit wala pa ang hearing. So ngayon, ayan na po, pinag-aaralan na po. Pag-aaralan daw sa House kung ano yung ano, uh, pwedeng gawin para doon sa inhibit ng mga bias na senators, which is dapat. Kasi kagaya po namin, uh, although ma-acquit siya, walang problema po. Walang problema kung ma-acquit man si Inday Sayad. Kasi maa-acquit talaga yan dahil po doon sa mga, dito sa may sa mga chihuahua na, chihuahua nila at may mga utang na loob, may mga sikreto na baka ano, ibulgar ni Inday. Kaya mga mga takot din ito eh, kagaya ni Bong Go tsaka ni Bato, no, mga konektado sa ano, sa mga drug lords and dun sa mga pag, sa mga, mga patayan. So talagang di nila pwedeng ilaglag si Inday. So ngayon, kagaya nga po na sinabi ko, kami hindi na namin inaasahan na ma-acquit, na ma, ma, ma ano siya, uh, ma-impeach. Okay lang kahit ma-acquit siya. Ang importante lang po sa amin, during the hearing, maipakita po yung bank statement. Yung pumapasok na pera at kung kanino nanggagaling yung pagpasok ng pera, yung milyon-milyon. Dahil according po doon sa mga inilabas noong Congress, sa Congress nung hearing, is talagang ang dami pong pumapasok na pera, milyon-milyon po every week. So ngayon, isa pang ang gusto naming malaman is yung pong uh, yung confidential fund. Kasi ang dahilan po ng mga D D S is alias daw kasi yon. Mga alias daw yon. Kahit naman po may alias yan, may original book po yan kung ano po yung tunay na pangalan na nag-receive. So yun po ang gusto rin na naming malaman, yung mga alias na yon, maipakita yung mga tunay na pangalan ng mga naka-receive ng confidential fund. Diba? Kasi napakarami, pati may pangalan ng artista, pangalan ng chichirya, pangalan, uh, pangalan ni Badong, ni Dodong. Napakarami po. O, may mga may mga ghost stud, uh, student pa, yung mga voucher, buti na lang po nako, nahabol yan ni Angara, sixty-five million. Imagine, ire-release sa mga private school dyan sa Davao. Buti na lang na ano yun, nahabol sixty-five million, laki din nun. So yun yung sinasabi natin. Marami kaming gustong makita during hearing kasi during hearing po, bubuksan po yan. Bubuksan po lahat yan. Hindi na po pwede yung confidential. Hindi na pwede sabihin na confidential. <laughs> Dahil nga po, ayan na po, nasa Senado na. So yun ang gusto namin malaman. Kaya ma-acquit, ma-acquit siya, walang problema. Importante, makita yung mga ebidensya kung totoo or hindi. Then, nasa senador na po yan. Kaya i-acquit nila, walang problema. Basta, basta kami, lalo na yung mga millennial, Gen Z, napaka-importante po ng kanilang partisipasyon dito. Dahil in three years, mas dadami po ang Gen Z at millennial na boboto. And napakatatalino po ng ating mga Gen Z at millennial, ng mga anak natin, no, ng mga apo natin. Nap- napaka-aware nila sa politics. Hindi kagaya nung, nung mga kaidaran namin na matatanda na is uh, medyo dumedepende, dumedepende na sa idol. Hindi na sila dumedepende doon sa mga accountability, doon sa mga uh, ano, uh, anomalya, di ba? So, not like yung mga nag-aaral ngayon na aware po sila sa politics at sa mga ginagawa ng politician natin. Kaya mataas po ang bilang ng ano eh, mataas ang bilang ng ano voters ng Gen Z and Millennial, fifty-six percent. So, napaka-importante po no, mahigit kalahati. No, so yun lamang. Uh, so yan, yan po yung magandang balita na pinaplano ng House na mag-inhibit po ng mga bias na senator. So it means may possibility na ma-disqualified sila as maging judge dahil from the very beginning napaka-vocal nila na ano, napaka-vocal nila doon sa ano <laughs> sa acquittal. No, yun lamang po.